Hirap na walang G B box. <laughs> Ala! Mahataw si paring Chugs. Uy, may baka. Tumatawid <laughs> ang mga baka. Oh, ang dami pala pumupunta dito ah. May wall climbing. Wala kang ano, safety harness. Tibay kaya itong mga kahoy na to. So yun, good morning, good morning guys. Welcome back sa ating channel. <laughs> So ay biglaang ride tayo for today's video. So as you can see, iba yung motor natin ngayon. <laughs> Hiniram ng kapatid ko yung si Carrot. Kaya ayan, biglang ano lang to, ride. Kaya di natin alam na may ride pala. Nagchat lang kahapon si paring Sam. Gusto daw niyang mag-ride. So kaya ayan, pinahiram ko pa naman yung motor ko sa kapatid ko. Nag-ride sila sa, dapat Dingalan Aurora sila. Kaso nagsambales na lang. So ayun, wala tayong cellphone holder, tsaka yung sa secondary cam natin wala rin. So kaya isang camera lang tayo. So bali yung kasama natin nga sa ride na to is sila paring Sam and paring Chogs. Yan, parang nung kami lang din tatlo. I mean tatlong motor lang kami. So walang trail ngayon. Today is Sunday, August twenty-three? twenty-four. August twenty-four. Ayan. <laughs> Mahina pa naman tong preno nito sa likod. Papagawa ko sana dito kagabi oh, kaso ang daming nakapila. Anong oras na yun? nine? nine P M Tas kung willing to wait daw ako, anong oras na akong makakatulog, magpre-prepare pa. So ayun, di, di ko na pinagawa. So naghihintay na si paring Sam doon sa Jollibee. Dito, dito sa may Korean Town. So ayan, wala tayong G B box. <laughs> Ayun mga gamit natin, hiniram ni paring Sam tong helmet pala. Tsaka may baon tayong saging nilaga. Ayan, kasama natin si Babe. Nasa likod. Siyempre, ang O B R natin.
Uh, siyempre, ang Masid Clothing, oh. Ang long lives natin na Masid. Ayan. Suporta kay Boss Gio Ong sa mga Ong fam.
Hindi pa natin napapanood yung latest nila.
Ayan, oh. Oo nga pala, yung latest na upload nila, di pa namin napanood, na busy. <laughs> Oo nga pala, pati helmet natin guys, iba. Oh. <laughs> Yung suit natin, yung pang trail. Hiniram din pala ng kapatid ko yung helmet ko na K Y T. <laughs> So okay naman. At least may extra helmet tayo. Woo! Sarap. Mahina ang preno. Uy, uy, wow. B twenty-two. Favorite ko na helicopter. Ayan po, oh, dalawa sila. Ay, tatlo. Alright, nandito tala. Nandito na tayo sa Korean Town. Mabibigla niyan si paring Sam, iba yung motor ko. Ano kaya ang reaction niya? <laughs> Iba yung motor natin. Uy, wala pa si Chogs. Paring Chogs.
Gusto ko ng ano niya, oh. Box niya.
Uy, may G B box na si Tol Sam. Ano kaya ang reaction niya? Nakaklik tayo. O, pares na click. Pares pa ng kulay. Yung, kaya, yung sa kanya is glossy. Sa atin, sa kapatid ko is matte. Nasa loob sila Tol Sam.
At putik ng helmet ko sa likod.
<laughs> Ayan mo. <laughs> Pang trail eh. Ay ba? Ay ko. Kaya ka. Sabi mo alin ko. Ha? Sabi mo alin ko. Alay ko po na Zambales na namin tayo.
Yo, it's Potz Adventure. Kick up the dust, twist the throttle, let's ride. Woke up with the sunrise, dirt on my mind. Two wheels, one heart, I'm ready to grind. Mountains to the coast, I'm chasing the line. Full throttle dreams, leave the fear behind. Helmet on, the engine roars. Freedom's knocking, open doors. No maps, no rules, just the open floor. This is life I'm riding for. Ride with Potz Adventure, feel the rush. Through the mud, through the wind, through the crush. Every trail, every jump.
Alright, let's get it on.
Ano nga ngayon? <laughs> Pare-parehas yung motor niyo.
Let's go. So, daan natin dito. So, ayan guys, tapos na kami nag-almusal.
Hirap na walang G B box. <laughs> Magwo-work ka, babe. Sakto, nakago. Ow! Woohoo! Rides ulit! Uy, may lion! Rawr! Ang dami mong grrr! Ang grrr! <laughs>
Layo pa na.
Ayan na yung Clark International Speedway. Kotse yung kumakarera, oh. Woo! New Clark City again! Napakahabang daan. Ayan na yung Sacobia Bridge. Kita ko na. Baho. Nagpakawala yata ng tae. <laughs> Ah, nagpakawala ng tae. Hmm. Baho dito. Anong amoy yun? Woo! Sarap! Woo! <laughs> Sinara nila. Yun yung papuntang Goshen dun. Oo. Ganda ng bahay, oh. Ay, ayan na pala yung Goshen, oh. Ayan. Oo, ayan. Yan na yun. Woo! Full throttle, oh. <laughs> Paakyat. Nahirapan sa akin. <laughs> Grabe, ang taas. Belo, belo. Lalakas ng mga bikers dito, oh. Yeah. Ahon. Ahon lang. Grabe, lakas. Ako, malakas din ako eh. Malakas kumain. <laughs> Hindi ko pala nakuhanan sila. <laughs> Wala pa silang video. Dahil nauna tayo. <laughs> Maganda pa yung mga rumble strips dito. Dahil di pa maganong dinadaanan. Sagasaan ka dyan. <laughs> Siga. Ayan, si Paring Chogs. <laughs> Oh, lawin. Mulawin, no? Ganda. Dalawa, tatlo. Tatlo sila. Ala! Umahataw si Paring Chogs. Yehey! <laughs> May box na. Alright guys. So palabas na tayo. So dito tayo sa may daan ng monasteryo guys. Ang destination pala natin is uh, Limiac Park. Sa may San Jose Tarlac lang. Lapit lang tayo dito. forty minutes lang eh. Ganda dito, mga barn. <laughs> Style barn. Uy, may baka. Tumatawid <laughs> ang mga baka.
Walang tali.
<laughs> Suki tayo ng mga baka. Eh nung nakaraan, nung nag-trail kami, inarangan naman kami ng mga baka.
Wala rin mga tali.
Wala. Uh, sarap dito. Ito naman, kambing. Mga kaldereta naman dito. Madulas. Malumot. Basa ang daan.
May probinsya. Sarap na.
Sariwang hangin.
Ah.
Tapos yung amoy, ano, yung nagsusunog. Diretso daw. Alam ko diretso eh, no?
Wala siya oh, diretso.
Oo, oh, anong nangyari dito?
Oh. Oh.
Lumalabas yung ano. So yun, doon na yung papuntang monasteryo guys. Tayo, diretso. Doon sa dating daan niya. Ito yung dating daanan ng ano, monasteryo dito. Dito yung may ilog. Dito mo madadaanan yung ilog. Dito, ayun oh, Monasterio de Tarlac. Ayan yung mga ilog dyan oh, sa may ano na yan. So, saan tayo? Lubigan oh, Barangay Lubigan. Ay, ito dito. Tama, dito tayo niyan. Alright, let's go. Nakapagpagas na sila, tol.
Yan pala, oh.
Ay, lakas ng ano, agos.
Ano, alon.
Ayun oh, dun oh. Ba, malinis ngayon. Magandang magligo. Ayun oh, dun oh, dun sa ano. Saan daw?
Wala siya sinabi. At papunta dito.
Dito. Tama na?
Yun.
Okay na? Oh, let's go. <laughs> Haha! Woo! Uy. Mga nagbibilad ng palay oh. Hmm, baho. Hmm, amoy panis. Ganda ng bundok oh. Ganyan pala yung amoy ng palay pagbasa no. Amoy panis na ano, kanin. <laughs> Dito pala yung Mayantoc Road. Sarap dito, oh. Mahangin. Malamig ang hangin. Left. Marami naman palang gasolinahan dito eh, no? Ang cute ng mga kambing. Ano daw? Meron kaya? Ayun, meron. Wiwi ka na rin.
Ha?
Wiwi. Sir.
Ay, asan na sila? Ang ganda guys, oh. Ganda ng view dito, oh. Overlooking pala dito, oh. Ganda ng ano, Chocolate Hills. <laughs> Wow, ang ganda.
Ito.
Look at that.
Green grass. Green, green grass.
Ooh, sarap sa mata. Ayun na. Ayun na, Limiac Park. Kita ko na. Wow. Oo, San Jose, ayan oh. Oo. San Jose pa pala yun. Ito na yung papasok niya. Ayun, Limiac Park.
Turn left, turn left.
Ayan oh. Pangit naman ang ano niya oh. Delikado oh. Oh. Grabe. Oh. Hindi ka makikita dito. Pangit yung paliko niya. Yung kanto niya.
Ano, no?
Oo. Paano kung mabilis yun tas biglang liliko? So yan guys, nandito na tayo sa papasok ng Limiac Park. So sinasalubong na tayo ng mga kambing. Ayan. Bini-welcome na tayo ng mga kambing.
Palay.
<laughs> May mini rice terraces dito. Ang ganda, papasok pa lang oh. Nature na. Nice. Wow. Woo! Relaxing. Oh, oh, oh. Wow. Oh, ang dami pala pumupunta dito ah. Hello.
Na, hop. One, two, three, four. Pasyal lang po. Pasyal lang po.
Apa.
forty entrance, sir. Red. Balik two hundred po.
Ah, ita, pwedeng tabi ko lang po. Alright, dito na tayo. Uy. Huwag kang mangagat ah.
Dito na tayo? Nakapark?
Ewan ko. Doon yata. Ayun na pala yung hanging bridge oh. Oh.
Dito pala yung mga ano, cottage. Ang dami pala dito eh.
Ah, dito kaya ata wala akong maganda. Dito kaya ata kung mag-ano, mag-swimming.
May bayad po yung ano dito?
Opo.
Cottage?
Opo, table po.
Magkano?
Ito po seven hundred.
seven hundred.
Kung gusto niyo po picnic table yung ganyan, three hundred lang po.
Ah, wala ba banda doon?
Meron po. Ayan.
Nagbebenta kayo lutong pagkain dito?
Po.
Lutong pagkain?
May mga tapsilog po tayo dito.
Meron pa. Doon lang yung mga motor, no?
Opo. Kasi po may kukuhang cottage dito baka pinaka namin.
Ah, okay.
Ano ng cottage? May mag-avail lang cottage.
Buti na lang ano, no?
Hindi.
Nag-down tayo barbecue barbecue, di pala.
Kala ko ano eh, libre.
Oo nga eh.
Eh, sinabi, tol, may, may kahit ko Sara, tanga may marinate tamang pork.
seven hundred sa pala.
Meron nga din akong ano.
Ba, wala akong idea dito. Ngayon, first time.
Chicken.
<laughs> First time ko lang din dito.
Tingnan ko ang jukebox sa laki eh.
Wapen.
Oh, joke box. <laughs> Joke box select.
Next time. <laughs>
Ngayon niya pa may pare chok at pasalmaan ng layan bakal.
Meron daw ano, ah, topsy topsy.
Drifting high above the trees, where the air is soft and free. Mountains whisper to the breeze, calling out so peacefully. Glide with the wind, float through the sky, over the water where echoes lie. Bridges hang where silence sings, touched by the breath of ancient wings. Pools below like mirrors deep, holding dreams the forest keeps. Sunlight dances, shadows play, time just gently fades away. Nature speaks in quiet tones, in leaves, in light, in weathered stones. No need for words, no rush, no race, just the calm of nature's grace. Soar above into the sea, the world in slow simplicity, where every moment softly blends into the sky that never ends.
So, ayan. May wall climbing. Wala kang ano, safety harness.
Wala mang harness.
Nasa taas.
Hulog ka dito.
So, ayan. Ito lang yung pinaka main attraction, yung hanging bridge. Tapos yung swimming pool. Ayan, mga dinosaurs. Pero yung view maganda. Ayan. Yung bundok. Kumbaga more on pambata siya. Ito lang yan sa Limiac Park. So, akyat tayo guys.
Tara, kaya mo yan. Tata, clear your
Wala kayang weight limit to. Grabe oh.
face your fear. Ayun, no?
Kaya kaya tayo. Ang sisikip naman ng mga step niya. <laughs> So, eto na ang hanging bridge.
Ang sikip naman ng mga ano.
Kaya kaya ako? Tara! Tara!
Eh, tatakot mo.
Matibay kaya itong mga kahoy na to? Tara! Babe, yung phone mo, hindi man lang ano.
Sabi ko sa'yo, huwag mo ipagpahawak sa akin.
Tawid tayo hanggang dun. Tol, gani!
Ang likot mo!
Ayun na si paring Sam.
Tara!
Tol, gani! Uy, gumigewang.
Ang cute na, no?
Ang layo na ni Sam, oh. Let's go!
Where are we?
Kala ko dun. Hindi na kami naligo dito. Hindi na kami nag-swimming. So, Try daw namin sa may Kart City, sa may Tarlac. Te, thank you.
Thank you po.
So yun guys.
What you see is what you get naman, no?
Oh, maganda naman. Maganda.
Pero under development pa yung
Oo. Kung nature tsaka nature vibes at tsaka ano view, uh, ma-appreciate mo naman eh. Tsaka kung mag-i-stay ka, syempre ma-appreciate mo.
Tsaka ano siya, uh, friendly.
<clears throat> Oo. So kaso kami, di kami prepared talaga. Hindi nagbaon ng pagkain.
<laughs> Yung palibot mo, puro kumakain.
Hmm. Yung mga katabi mong mesa, mga nagba-barbecue. <laughs> Pero may ano naman, bilihan naman daw ng Topsy, sabi nung bata. Ayun. Bali, entrance fee is forty for adults. Tapos, kung magsuswimming, plus one hundred siya. Mag-gloves muna ako.
Paano?
Init. Yun! Let's go! Tayo pa rin pala mauna. <laughs> Daming kambing! So, laki pala ng San Jose, no? Ito na yung San Jose. Yung boundary niya. So, yun na nga guys, no? So, pupunta tayo ngayon sa Go-Kart City. Go-Kart City nga ba yun? Basta mag-go-kart <laughs> kami ngayon. So, ikakat na natin dito ang part one sa Limiac Park. So, gagawin natin dalawa tong ano natin, video. So, bali dalawang destination ang ating uh, rides ngayon. So, ayun guys. So, please like, share, and subscribe guys. Medyo marami pang di nakasubscribe sa mga nanonood sa atin. Yan. Let's go! Woo, peace out! Bye-bye!
Sige na, tara na, wag nang magpahuli. Trail sa bundok, ride sa gabi. Gulong sa putikan, tubig sa patis. Kasama si Potz, damang-dama ang bliss. Potz, it's Angel, let's go na. Bundok, ilog, dagat at biyahe ba? Laging handa sa bagong trip.